Sa likod ng maiingay na usapin sa politika, isang tanong ang patuloy na binabalik-balikan ng publiko. Suportado nga ba ng Iglesia Ni Cristo ang mga Duterte? Sa panahon kung saan bawat kilos, pahayag at desisyon ng malaking organisasyong pangrelihiyong ito ay sinusuri ng sambayanan, hindi maiwasang pagdugtong-dugtungin ng ilan ang mga pangyayaring tila may bahid ng politika. Ngunit gaano nga ba katotoo ang mga haka-hakang ito? Totoo bang may lihim na alyansa ang mga Duterte sa pamunuan ng Iglesia Ni Cristo? O isa lamang itong pampublikong haka na tinatangkilik ng mga kritiko dahil mas madali itong ibenta sa panahong puno ng lamat at pagkakahati-hati ang ating lipunan? Sa dokumentaryong ito, babalikan natin ang kasaysayan, titignan natin ang mga konteksto, at unti-unting bubuksan ng mas malaking larawang magbibigay sa atin ng isang kompleks at mas makatotohanang pag-aanalisa at mas malayo sa inaakala ng karamihan dito lang sa Inggo News Commentaries. Sa pagtatalakay ng anumang isyung may halong pananampalataya at politika, mahalagang magsimula tayo sa malinaw na prinsipyo. Ang Iglesia Ni Cristo ay isang relihiyosong institusyon na matagal nang ipinaglalaban ng pagkakaisa, disiplina, at pagsunod sa kanilang doktrina. Ang kanilang posisyon sa mga pambansang issue at halalan ay palaging binibigyang kahulugan ng mga nasa labas ng kanilang pananampalataya at madalas ay mali. Madalas ay may halong suspetsa lamang. Ngunit upang maunawaan kung bakit paulit-ulit na iniuugnay ang Iglesia Ni Cristo sa pamilya Duterte, kailangan nating bumalik sa mga ugat ng issue.
Bago pa man sumikat ang mga pangalang may kinalaman sa politika sa ating bansa, matagal nang kinikilala ang Iglesia ni Cristo bilang disiplinadong relihiyon na may milyon-milyong kaanib. Malinaw, matatag at makapangyarihang pamamahala, at matatag na prinsipyo at moral na pananagutan. Yan ang tatak ng Iglesia ni Cristo. Sa bawat panahon ng krisis, bagyo, lindol o pambansang kaguluhan, kilala ang Iglesia ni Cristo sa mas mabilis na pagkilos mula sa relief operations hanggang humanitarian missions. Dahil dito, natural lamang na nakikita sila bilang influential o religious powerhouse. Sa mata ng maraming Pilipino, isang malaking tanong ang lumilitaw. Kung ang Iglesia ni Cristo ay may impluwensya, hindi ba't maaari itong gamitin o manipulahin ng ilang politiko? Ito ang pinag-uugatang katanungan ng mga kritiko na bibigyan natin ng kasagutan. Mayroong tatlong elemento ang madalas na ginagamit ng mga kritiko para palakasin ang kanilang mga haka-hakang magkaalyado di umano ang Iglesia at ang mga Duterte. Una, pagkakapareho ng posisyon sa ilang pambansang issue. Pangalawa, pagkakaroon ng pagkakataong magka-intersect ang mga pampublikong aktibidad. At ikatlo, koneksyon na gawa-gawa ng mga kritiko na naghahanap ng simpleng paliwanag sa komplikadong sitwasyon. Ngunit kung susuriin natin ng mas malalim, wala sa tatlong ito ang nagpapatibay na may tunay na alyansa ang dalawang panig. Ang totoong pinagmulan nito ay ang lipunan. Isang bansang sanay maghanap na magiging kakampi o kaalyado. Isang kulturang mahilig mag-script ng mga alyansa kahit wala namang matibay at tiyak na ebidensya. Sa kasong ito, ang Iglesia ni Cristo ay ginagawang simbolo ng blessing na hinahanap ng sinumang politiko, at ang mga Duterte sa loob ng maraming taon ay naging simbolo ng lakas at autoridad na madalas na nagiging dahilan upang kainggitan ng mga kritiko nila. Natural na pagdudugtungin ito ng mga nag-oobserba kahit walang malinaw na katibayan.
Noong January 2025, muling nagtipon ang mga kaanib upang panindigan at itaguyod ang pagkakaisa at kapayapaan ng buong bansa. Ngunit dahil sa mahigpit na panahon at tensyonadong politikal, ipinilit muli ng ilang mga kritiko na ang Iglesia Ni Cristo ay may kinikilingan o pinoprotektahan. Nito lamang November 16 hanggang 17, 2025, nagkaroon ulit ng isa pang pagtitipon na mas malaki pa sa inaasahan ng nakararami. Daan-daang libong mga kaanib ang dumalo o nakilahok sa pagtitipong ito sa Quirino Grandstand. At muli, bago pa man magsimula ang aktibidad, may mga naratibo na agad ang mga kritiko na biglang kumalat sa social media. Kesyo para daw ito sa isang politiko, kesyo para sa isang agenda, kesyo may tinatagong alyansa, o kesyo nais lamang daw pabagsakin ng iglesia ang pamahalaan upang paupuin si VP Sara Duterte bilang kahalili sa presidente. Ngunit malinaw naman ang mensahe ng rally na iyon. Ang pagtitipong ito ay para sa transparency, accountability at justice para sa malalang korupsyon sa pamahalaan at hindi isang politikal na hakbang o layunin. Kung titignan ng mas malalim, ang issue ay hindi tungkol sa Duterte at sa Iglesia Ni Cristo. Ito ay tungkol sa takot ng lipunan sa impluwensya at sa kagustuhan ng mga kritiko na magkaroon ng madaling paliwanag sa komplikadong dinamika ng ating bansa. Sa tuwing may organisasyong pangrelihiyon na hindi kayang kontrolin ng mga nasa politika, nagkakaroon ng tensyon. Kaya sa halip na tanggapin ang katotohanan na ang Iglesia Ni Cristo ay may sariling prinsipyo at sariling entidad, mas madali nilang sabihin o iparatang na mayroong pagkakampi-kampi sa hanay ng Iglesia at ng mga Duterte. Isa sa mga ipinararatang nila na di umano'y alyansa ng INC at ng Duterte ay ang pagkaka-appoint ni dating Presidente Rodrigo Duterte kay kapatid na Eduardo V. Manalo bilang Special Envoy of the President for Overseas Filipino Concerns noong January 30, 2018. Dito ay pinatunayan ng Pangulo na may sapat na kakayahan, autoridad at impluwensya ang kapatid na Eduardo para sa ikabubuti ng mga kababayan nating nagtatrabaho sa labas ng bansa. Bagamat tinanggap ito ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ang nasabing posisyon ay walang taxpayers' money na ginugugol para sa salary o pasahod, kundi bukal sa loob ito na hindi nanghihingi ng anumang kapalit mula sa pamahalaan.
Sa gitna ng mga kontrobersya, nagiging malinaw ang papel ng Iglesia Ni Cristo, hindi bilang isang political ally, kundi bilang moral stabilizer. Sa kanilang mga pagtitipon, mga panawagan, at mga humanitarian efforts, laging malinaw ang mensahe. Magkaisa para sa kabutihan, magtulungan para sa kaayusan, at iwasan ang kaguluhan. Ito ang hindi nakikita ng mga kritiko kapag pinapalabas nila na kampi ang Iglesia ni Cristo sa isang politiko. Hindi nila nauunawaan na ang tunay na kakampi ng Iglesia ay ang interes ng sambayanang Pilipino. Sa huli, ang tanong na suportado ba ng Iglesia ni Cristo ang mga Duterte ay hindi lamang simpleng tanong. Ito'y salamin ng lipunang naghahanap ng mas malinaw na linya sa gitna ng magulong politika. Ngunit ipinapakita sa atin ng kasaysayan na ang prinsipyo at moralidad na pinaninindigan ng Iglesia ni Cristo ay hindi instrumento ng anumang pamilya o partido. Ito ay isang institusyong may sariling paninindigan at may malinaw na layunin, ang pagkakaisa at ikabubuti ng sambayanang Pilipino.